Okay, so ang pag-uusapan natin ngayon ay isang napaka-personal na kwento. Ito ay kwento ng pag-ibig, ng tiwala, at nung masakit na katotohanang sumira sa lahat ng yon. Samahan niyo akong himayin ang karanasan ng isang dalaga na hindi biro gumuho talaga ang buong mundo dahil sa isang matinding panlinlang.
Grabe no? Sa simpleng linyang yan, ramdam mo na agad yung sakit, yung pagsisisi. Damhin muna natin saglit yung bigat niyan bago natin alamin kung sino nga ba ang babaeng nasa likod ng mga salitang ito. So dito na natin makikilala si Liza. Siya ang nasa sentro ng kwentong ito. At ang simula ng lahat? Nagsimula to sa tiwalang buong-buo niyang ibinigay sa isang taong inakala niyang siya na talaga ang para sa kanya. Okay, so para magkaroon tayo ng picture, sino nga ba si Liza? She's only sixteen years old. Nagsisimula pa lang, 'di ba? Pero sa murang edad, nagtatrabaho na siya bilang yaya. At doon, doon niya nakilala yung nobyo niya nung fifteen anyos pa lang siya. At eto yung crucial, first love niya to. Siya yung una at nag-iisang lalaki sa buhay niya. Alam niyo naman siguro kung gaano ka-intense at ka-special ang unang pag-ibig, lalo na sa ganyang edad, 'di ba?
Ngayon, dito na tayo papasok sa masalimuot na parte. Paano ba nabuo itong buong panlilinlang? Kasi yung lalaking minahal ni Liza, yung mundong pinaniwalaan niya, well, hindi pala totoo. Isa pala itong parang pelikula, isang realidad na maingat na binuo para lang malinlang siya.
Para kay Liza, napakasimple lang ng lahat. Ang alam niya, yung boyfriend niya ay isang binata. Single, nasa tamang edad para sa kanya. Yun ang pinaniwalaan niya. Yun ang naging pundasyon ng relasyon nila at yun ang katotohanang hawak-hawak niya araw-araw.
At eto na, dito na natin makikita yung, ah, yung shocking reveal, ika nga. Sa isang banda, yung kasinungalingan. twenty-five years old daw, single. Sounds good, no? Pero sa kabilang banda, yung katotohanan, hindi pala twenty-five, kundi thirty-five. Hindi pala single, kundi may asawa at anak. Grabe, isang dekada ang tinago sa edad at isang buong pamilya ang inilihim sa kanya.
So ang tanong, paano gumuho tong mundong binuo sa kasinungalingan? Tara, puntahan natin yung eksaktong sandali kung kailan bumagsak ang lahat para sa kanya.
Alam nyo, ang nakakaloka dito, hindi ito yung parang eksena sa pelikula na may malaking konfrontasyon. Hindi niya sinadyang alamin. Nangyari lang sa isang napaka-ordinaryong pagkakataon. Isang gabi, may inuman, nakikipagkwentuhan lang siya sa kamag-anak ng boyfriend niya, tapos bigla na lang, sa gitna ng usapan, boom, lumabas ang lahat ng katotohanan.
At ito, ito yung eksaktong sinabi niya para i-describe yung naramdaman niya that moment, para akong binagsakan ng langit at lupa.
Wow, just pakinggan niyo ulit yung bigat ng mga salitang yan.
Para mas maintindihan natin ano ba talaga ang ibig sabihin ng binagsakan ng langit at lupa. Isa to sa pinakamabibigat na idioma natin sa Pilipino. Eh hindi lang to nagulat o nalungkot. Ang ibig sabihin nito, yung state of total devastation. Yung parang lahat ng pinaniniwalaan mo, lahat ng pundasyon mo, gumuho ng sabay-sabay at wala ka nang makapitan. Ganon katindi yung tama kay Liza.
So, pagkatapos ng ganong klaseng pagbagsak, ano na, saan ka pupulutin, paano ka babangon? Dito na natin titignan yung internal battle, yung gulo sa isip at puso ni Liza.
At ito yung tanong na sigurado akong umiikot sa isip niya at baka sa isip din natin. Paano? Paano mo pa mamahalin ng isang tao na ganito kalaki ang itinagong kasinungalingan? Paano mo i-reconcile yung pagmamahal na nararamdaman mo pa rin sa katotohanan na niloko ka ng harapan? Well, ito yung magulong mundo niya ngayon. Sa isang banda, andun pa rin yung pagmamahal. Hindi naman yun parang switch na ino-off mo lang, di ba? Pero sa kabilang banda, andyan yung sakit. At ngayon, lahat nagkakaroon na ng sense. Yung mga tingin ng tao sa kanila pag lumalabas sila, yung mga lihim, lahat yun nagko-connect na sa isip niya. At ang pinakamasakit, yung taong minahal niya, yung buong pagkatao niya, peke pala. Gawa-gawa lang.
Akala nyo, yun na yung pinaka-worst part? Actually, meron pa. May isa pang layer sa kwentong to. Isang bagong takot na mas nagpabigat pa sa sitwasyon. At ito yung talagang nagpalalim sa krisis niya.
Dahil sa gitna ng lahat ng yan, yung sakit, yung gulo ng isip, may biglang lumitaw na isang bagong takot. Isang bagay na pwedeng magbago ng lahat. At ito yun, pakiramdam ko, buntis ako. Just imagine, sa isang iglap, yung problema hindi na lang tungkol sa wasak na puso. It's now about a possible new life in the middle of all this chaos. Ang bigat.
So, iiwan ko kayo sa tanong na to para pag-isipan. Kung ikaw si Liza, sixteen years old ka, yung buong mundo mo gumuho dahil sa isang kasinungalingan. At sa gitna ng lahat ng yon, may posibilidad na buntis ka. Anong gagawin mo? Saan ka magsisimula? Paano ka babangon?